Ayan. Lilinisan namin kasi lalagyan namin to ng mga ano eh. Pwede to lagyan ng munggo, suka, toyo, at kung ano-ano pa. Sayang kasi to kapag mabasag lang eh. Kaya i-keep natin. Tago natin tapos ilagay natin dito sa kitchen natin na ginawa. Oh, ang ganda ng kitchen natin, oh. Para yung dating natin, old school. Ang dami niya, no? Limang piraso. Kung naalala nyo, lagayan to dati ng bino. Naalala ko pa nung bata pa ako, pag inuutusan ako ng lolo ko dati eh. Ito yung dala-dala mo pag bibili ka ng bino eh. Bino Kulapo. Ayun, punta kami sa ano. Maghahanap daw kami ng jar. Jar na antik. Ayun oh. Ayun, meron pala doon. Ayun oh. Lalagyan namin ng condiments sa kitchen. Ay, huwag mong galawin, Manoy. Titingnan ko. Meron pa pala dito. Buo pa. Ayun oh. Ang dami pala dito.
Sige, kunan ko.
Pili ka ng ayun, mga buo pa pala. Ay, basag na. Lagayan to ng ano eh, bino. Yung mga lagayan to ng mga alak dati. Yan. Ay, mga buo pa. Wala na. Bali, apat na piraso. Nakukuha kami ng apat. Yung apat basag pa. Yung takip, Manoy, dalhin mo. Ayun, may takip yung isa. Dito pala nila nilagay. Tara. Ayun, nakakuha kami ng apat. Ayun na. Ayun. Imagine nyo, dyan namin nakuha sa ilalim ng puno ng kawayan, no? Ayun pa nga, oh. May isa pa, oh. Yun, oh. Balikan na lang siguro namin yan. Ayun ta, kuha bita.
Sira. Sira na. Dati kasi may nagtitinda dito niyan ng alak. Natandaan ko pa yun eh. Early 90s. Naalala ni Manay, meron daw dito. Naghahanap ako ng mga lumang jar eh. Yan, tama-tama. Lalagyan namin yan ng suka.